Ito ha, tips para magka-in-stream ads ka agad. Una, upload lang ng upload. Araw-araw ka mag-upload. Kahit isang reels lang yan o kahit isang long video lang yan, basta consistent ka. Araw-araw. Dahil kung hindi mo umpisahan ngayon, kailan pa? Pangalawa, kapal ng mukha. Ito ang pinaka-importante dito. Kailangan mong maging makapal ang mukha. Kung hindi mo kakapalan ang mukha mo, hindi mo susubukan. Hindi ka mag-uumpisa, hindi ka magta-try gumawa ng content, hindi ka magta-try mag-live hanggang sana ka na lang, sana all. Pero inggit na inggit ka na. Yung iba, kumikita ng dolyares habang ikaw, panood-nood lang sa kanila. Huwag na huwag mo iisipin ang sasabihin ng iba kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi ang mga yan. Kaya dito sa pagre-reels, kailangan mo talaga ng kapal ng mukha. Confidence yan. Confidence para makapag-umpisa ka na. Kailan ka pa ba mag-uumpisa? Dapat ngayon na. Huwag mo nang ipagpabukas pa kahit simpleng video lang yan.